Inaakyat siya ng Diyos sa kanyang kanan bilang tagapanguna at tagapagligtas upang bigyan ng pagkakataon ang mga Israelita na magsisi, tumalikod sa kanilang mga kasalanan, at sa gayon sila'y patawarin. Saksi kami sa mga bagay na ito, kami at ang Espiritu Santo nang ipinagkaloob ng Diyos sa mga tumatalima sa Kanya. Nagngingitngit sa galit ang mga bumubuo ng Sanhedrin nang marinig ito, at ibig nilang ipapatay ang mga apostol. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. 26. Thank you, thank you. Thank you for coming, friend. Oh, Dandang, baka mahulog yung isa o umakyat. <clears throat> Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po yung itutugon. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Ayan. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Panginoo'y aking laging pupurihin. Sa pasasalamat, di ako titigil. Ang galing ng Poon, hanaping masikap. Yaong nagtiwala sa Kanya't naligtas ay maituturing na taong mapalad. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Nililipol niya Masasama, hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Agad dinirinig daing ng matuwid. Inililigtas sila sa mga panganib. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Tumutulong siya sa sisiphayo. Ano ba yun? Tama ba yun? Ay, ulitin natin. Tumutulong siya sa nasisiphayo. Ang walang pag-asa'y hindi binibigo. Ang taong matuwid, masuliranin man, sa tulong poon agad maiibsan. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. Amen. Thank you, Lord. Thank you, thank